Guys, ha, panalo na naman tayo. Wow. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so welcome naman po sa isang fishing adventure naman natin dito sa Qatar. Sa episode po natin ngayon, susunduin lang po muna natin sila ni Jerahmeel at saka si Pilyong Angler kasama niya yung misis niya para sa ating fishing adventure naman doon sa spot natin. So ipasyal natin doon sila kasi first time din nilang makasama sa atin at sana hindi tayo mapahiya sa fishingspot natin. Okay? So sundo muna tayo. Dadaan natin si Jerahmeel pagkatapos nun sila ni Pilyo. Okay? So samahan niyo ako guys. Time check pala natin ngayon is 2:30 ng madaling araw. Ano pa tayo ngayon kasi nga yung low tide mamaya is 4:30 ng umaga. So timing po tayo. Makarating tayo mamaya dun mga alas 4, mga siguro mga 4 din, mga 4:30. Makalusong agad tayo. Okay? Alis na tayo. Nandito na po tayo sa bahay ni Jerahmeel. Okay, so hintayin lang po siya natin bumaba sa building nila. Ano yung building nila? Okay, so isang masayang fishing adventure naman po to. So tatlo kami mamaya maglusong doon. So sana po makachamba tayo. Para hindi naman, at sila, sana makarami din sila para hindi tayo mapahiya doon sa spot natin. <laughs> Okay, so andyan na po si idol natin, Jerahmeel.
Hello, good morning, good morning.
Okay. So sunduin na po natin si Pilyong Angler. Kasama si commander niya.
Si Boss Kim.
<laughs> Okay. So kompleto na po tayo. Andyan na po si Master Pilyong Angler. Ayan, si Jerahmeel at saka yung misis ni Idol Pilyo. Oh. Okay, so biyahe na po tayo.
Yung malalim. Eh, si Manolo, alam niya yung spot niya.
Alam niya talaga kasi siya yung ano dun eh.
Eh, tinuturuan niya si Manolo saan pupunta eh. Kapangit to. <laughs> Karani.
Di ano yan. Basta dyan si Ate, wala na. Finish na.
Iniga, pag ganun, isang ano lang eh, hatak lang.
Oo,
Ay, yung grabe magsnag taong yan.
kahit ano snag, talagang ano niya. Basta makita niya lang na naka lutang lang na ano lang, wala na, finish na sa kanya.
<laughs> Pagtingin ko sa dulo, may ano pala. May driver pala. Ayop na yan. Pa siya.
Hinanap. Hindi. Una, nung kinakausap ko, hindi niya ako nakilala kasi nga yung ilaw nakatuon sa may mata niya eh. Pagkatapos, nung paghila niya ng. Okay guys, so dito na po tayo sa spot natin. Kasama natin ngayon na si Master Pilyong Angler at saka si Idol Jerahmeel. So andun pa yung misis ni Idol Master.
Ganda lugar talaga dito. Tigiro gamit ko. Ang ganda doon, Master. Grabe, ganda ng ano doon. Dagat.
Okay guys, tara! Sarap ng tubig na guys, hindi na gaano kalamig.
Malalim doon.
Ha? Maraming sabit nga doon. Doon yung una kong spot.
Ah, yun yung sinasabi mo.
Yun ang una kong spot. Oo. Malapit na kasi sa may kantil yan eh.
Kaya ang maganda pag sabi,
Okay, dito lang po muna tayo guys. Okay, pain tayo. First cast muna tayo guys, first cast. Okay. Fish on na tayo. <laughs> Fish on, fish on tayo. Bakoko, bakoko. <laughs> Ay, Sherry, ano to man? Sherry? Ay, hindi. Yung ano? Ano kasi isda to? Ito no, mga lagi nakukuha. Masarap iprito. Oh, masarap iprito at saka ipaksiw.
paksiw.
Okay, unang huli natin. Ito na. Okay.
Sherry na maliit. <laughs> Pakawala naman natin to. Napakaliit na to ah.
Pasumbong mo lang sa nanay niya.
Oh. Tawagin mo yung nanay mo doon ha. Okay? Sabihin mo may mabait na tao dito. Okay? Yan. Okay? Yan si Master Pilio. Yan. Lakas ng hatak oh.
Boss Kim, huwag mo higpitan diretso. Dandan lang.
Lakas ng hatak. Grabe. Rinig na rinig ah. Ha?
Dandan lang, Boss Kim.
May... Oh, grabe. May flies ka dyan? First cuts niya oh. <laughs> First cast. <laughs> Balo. <laughs> Ayun. Fish on din si Jerahmeel oh. Daming balo. <laughs> Ay grabe, tumatalon pa yung balo. <laughs> Kawawa yung linya mo nga lang kung maano niya. <laughs>
Natambahan na yung linya.
Okay. Fish on tayo. Uy, ito. Pangpain na to. Pangpaksyon natin. So, yan. Pangalawang huli. Okay, so medyo good size na sherry na to. Yun. Keep lang natin to. Okay. Pwede ito pang prito. Okay. Okay guys, so kahit paano, nakarami na po tayo. Siguro nakahigit 10 na rin to. Pero sila ni Jerahmeel, grabe nakarami na. Mga spotted trevally dito nakuha na to sa ultralight. Ultralight sila. So, nakarami na. Si Kim Pilyong Angler, umahon muna kasi kumuha ng pang-leader niya. <laughs> Nakalimutan daw. So ito. Konti na lang po yung pain natin. Siguro mga isang oras na lang tayo. Time check po natin sa 7:05 ng umaga. Maya-maya ahon na rin tayo kasi may trabaho pa tayo mamaya.
Guys, oh grabe. Sari-saring ano. Uy, oh. Kita nyo guys, oh. Ito. Spotted trevally, oh. Wow. Oh, grabe. <laughs> Ano? Sige. Kasi kahit hindi na siguro magano yun. Hindi siguro mabalik yun. Pas. Pas. Ibig sabihin, andyan sila. Ay, di po dyan na. Uy. Bakit? Shit mo. Okay guys, nakapaskar tayo. Sana masyadong maliit po. Andyan na pala sila. Sila ulit. Ha? Tapos na yung ano mo? Ayos. Parang sarap i-release pero parang good size na rin siya. Release na lang. Release natin guys. Balikan natin sa sunod. Okay. Ay, gago, meron pala. Hayop na yan. Di. <laughs> Pangpain kita. Mga tama pangpain na hagis.
2 kilo lang.
<laughs> Okay. Lumakas yung hangin guys. Grabe. Ah. Ay. Ano nangyari? Wala ka bang sapatos? Ay, yan ang nasabi ko eh.
Sabi sa kanya to eh.
Anong nainapakan mo? Ay, putragis. Nakarami, uy. Nakarami ulit tayo. Eh. Ayan. Nakarami ulit tayo. Oh. Grabe. At saka ito yung sa kay Kim at saka sa kay ano. Sa kay Kim at saka sa kay Jerahmeel. Yan. Isa. Dalawa.
2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oh, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, naka 17 po tayo ulit guys. Ha, panalo na naman tayo. Wow. Kaya kanila ni Ay, grabe naman yan.
Harvest! Harvest! Spotted.
<laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So at least hindi tayo napahiya sa mga tropa natin. Nakarami sila. Okay, so pero may bad news lang na si Kim nadali yung paa niya. Eh, wag natin ipakita yan. So pero at least yan ang sinasabi ko palagi guys na i-safe lang natin yung mga natin. Kailangan naka-shoes tayo pag maglusong tayo kasi hindi natin nakikita kung ano yung maapakan natin dun. So mas maganda talaga kapag naka-ano ka. Eh, yung sa kanya kasi kanina, nakasandal nga siya, pero nung pabalik siya kasi naputol yung leader niya, hinubad niya yung <laughs> sandal niya. Doon siya nadali, na timingan. Pero ganun talaga, aksidente. Wala tayo, ayos lang yan. So, I hope guys na nag-enjoy kayo sa video natin para sa araw na to. Kita-kits lang tayo sa ating mga videos. Okay? So, special thanks sa kay Kim at saka sa kay misis niya, kay Jerahmeel. Okay? So, shout out sa lahat ng mga family nila guys. Okay? So, hanggang dito lang. Don't forget, spread love and always be happy.